Good morning, Felisitas! Ayan mga kalisen, bumalik na ako dito sa aking trabaho at nagkita ulit kami ng ating Felisitas. Ito na po sila. Ayan. Andito na si Kiara, si Samba, at saka si Mama Cat Felisa. Mm. Ayan. Ito muna yung kakainin nila. Ayan. Wait lang. Ayan, mahigit ano, dalawang linggo. Mahigit dalawang linggo kaming hindi nagkita-kita. Sa kasamahang palad, si Kali ay wala na. Ayan, ito sa'yo, Kiara. Felisa, ito sa'yo. Ayan lang muna ang kainin nyo ngayon, ha. Mamayang tanghali, mag, uh, ano kayo, magkanin. Ayan, medyo parang pumayat sila ng konti. Ganyan, pero okay naman sila, healthy naman sila mga kalisen. Ayan, sa mga nagtatanong na ano, kay Felisa, ayan oh. Puting-puti pa rin siya. Ayan, kinabit ko na pala yung kanyang duyan. Ayan yung duyan niya. Kinabit ko. Yung isa, hindi ko pa nakabit. Kasi parang nasira yung ito, nasira yung kanyang pagsabitan ng kanyang ano. Ayan. Nasira. Ay, inagawan ni Felisa si Kiara. Inagawan niya. Ito kagabi, oh, nilinis ko lahat dyan. Pati yung dito. Kaya basang-basa pa siya. Pati yung kanilang ano. Ay, may, may pupo siya. Ayan. Kasi ano, madumi siya. Ayan, sobra ko silang na ano. <laughs> Sobra ko silang na-miss ang ating mga four babies. O, sige, kumain ka. Ang lalaki na nila mga kalisen at papakapon ko itong dalawa na to. Si Kiara at saka si Samba. Oo, makakapon kayo. Ano tinitignan mo dyan, Felisa? Ha? Felisa?
Ayan si Kiara. Ang laki na ni Felisa. Pati si Kiara, ang laki na rin. Ayan mga kalisen, ano, pinakain ko na sila ng kanilang almusal. Ayan lang muna mga kalisen kasi wala na silang cat food. Kaya yung ano, yung treats lang yung meron. Natirang konti. Ayan, medyo nahirapan daw yung nag-alaga kasi nangangalmot-kalmot daw sila nung wala ako. Kaya siguro naninibago lang siya. So, ayan, ginawa naman daw niya yung best niya para maalagaan si Kali. Yun nga lang talaga, hindi daw siya nakasurvive. Pero ganun talaga, masakit man pero tanggapin na natin. Inisip ko nga sana dinala ko na lang siya pero bawal kasing dalhin. At may mga karga ako doon. Hindi ko naman sukat kasing akalain na ganun yung mangyayari. At panatag ako, ano, mabubuhay siya kasi talagang nakita nyo naman na aggressive naman siya. At sobrang napaka-playful niya noon bago ko siya iniwan dito. Pero yun talaga siguro yung kanyang kapalaran. Masakit man pero kailangan tanggapin. Kaya alam ko na sa susunod mga kalisen. Ayan. Hopefully masama ko na rin sila sa bakasyon para mabantayan ko sila ng maayos. Basta may capsule bag yata. Pwede naman daw dalhin. Ano, Kiara. Si Kiara Singkit. Ah. Si Kiara Singkit. Medyo ano pa ako, pagod kasi marami akong ginawa sa probinsya. Yun nga lang, na-delete ko lahat yung aking mga video, yung fiesta namin doon. So, panibagong mga vlog lang yung mga nagawa ko doon. Na, si, na ano ko, nabura ko lahat yung aking ano, mga video sa files. Kaya hindi ko na na-retrieve. Nakatik ko. Ayan, talagang may mga bagay na hindi talaga inaasahang mangyayari. Kaya wala akong magawa kundi ano, mag-film ulit sa kanila para ma-update, di ba? Samba? Ayan, si Samba. Si Felisa nandoon. Ayan, sobra nyo daw namimiss sila. Ayan, nung pagdating ko kahapon, tuwang-tuwa sila, nakatayo sila. <laughs> Nakatayo si Mama at Felisa.
Ayan. Uminom na kayo ng tubig. Ayan, malinis na yung kanilang ano, kulungan. Ayan lamang yung aking update, mga kalisen. Magsisimula ulit tayo sa pagbablog. Ayan. So, bagong gising lang ako. So, diretso pakain ko na sa kanila kasi kanina pa sila tawag ng tawag sa akin. So, ayan muna mga kalisen. Bye-bye!